Ayan po, sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating mga pananim po bang upo. Oh, ito na ho yung ating upo. Kung yung upo pong iyon natin ay yung mga pabalag, ari po naman ay yung upo po natin na pagapang. Yan, ito na po. Yan, tapos ito pa po. Mga nagbubulaklak na rin po. Oh. Yung mga punuan lang po ang ating inano, tinabunan dito. Yan, yan po yung mga puno niyan. Oh. Tapos ito pa. Oh. Tapos po ito, meron ng mga pangunahin pong bunga. Tapos pala dito ay may naligaw pang kalabasa po yan. Oh. Oo. Kalabasa. Kung natatandaan po niyo, tinanim natin ito yung napakaulan. Oh. Yan, ito na po. Oh. Ang ating upo. Pwede na. Iba po ang variety nito. Mayumi. Oh. Ating pong i-harvest na. Yun, oh. Meron pa dito, oh. Maliit pa. Yeah. Laki ng ibon, oh. Yan, ito po yung update sa ating upo pagapang, oh. Tapos yan po naman ating upuha, lugot na. Oh. Tapos po yung kamatis natin ay hindi na po dito tumuloy, oh. Parang naapektuhan din po nung nakaraang init. Yan, ito na po, oh. Mm. Yan po yung mga kamatis. Ay di, ibig sabihin po matik, lilinisin na po natin yan ng sagad sa linis, oh. Tapos tataniman na po uli. Bali, ito po naman yung ating mga harvestin, oh. Ah, oh, panalo. Oh. Pwede na. Oh. Yan. Mm.
Ito na po, maganda po at meron na siya sa bandang itaas. Yan, pansin niyo po ba oh. Mm. Mm. Yan, nakakatuwa po oh. Oh. Yan, ito po oh. Yan, ito po oh. Mula taas hanggang baba po oh. May nahaharvest na po tayo. Mm. Yun oh. Dito. Dahil po medyo hindi po kadamihan ang order ngayon, kuhain lang natin ay yung medyo tatabaho. Natatabaho. <laughs> Medyo matataba po. Yan, andito na po tayo sa mas pinakamakapal oh. Mm. Mm. Yan pa po oh.
Ah, nakaka-enjoy pong mag ano, mag-harvest oh. Mm, lagot. Ito na po yung ating mga pinaghirapan po. Oh. Ika nga inaani na. Oh. Ganda. Yun, oh. Ito na po yung ating harvest. Maliit na itong pinakahuli. Oh. Yun, oh.
May upo. Kikiluin po natin mamaya ito. Yan o. Hindi pa po sagad ang harvest. Oh. Yan oh. Dami din ah. Yan oh. Kiluin po natin para malaman po natin. Oh. Ayan po, sabay-sabay po nating alamin kung nakailang kilo nga ba tayo. Oh, yan oh. Yeah, ito na po. Siyete y media. Oh. Ayan na po yung ating na-harvest. Pitot kalahati. Hindi ko pa po sinagad at gawa ng kukunti rin yung order. Tapos ito po yung magiging kasama nito sa deliver yan. Oh. Hindi nawawala sa atin sibuyas. Tapos ari po upo. Yan na po. Oh. Panalo po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy laan po. Bye.